Oh, dahan-dahan.
So, what's up mga idol? Ayan, so nagpakot tayo ngayon ng materialis para sa ating renovation sa ating bahay. Ayan.
And syempre mga ka-idol, ito na nga yung mga materials pinapasok na natin sa loob ng bahay. Dahil nagpahakot muna tayo mga ka-idol ng mga materials.
Ayan, so syempre, abangan nyo mga ka-idol yung aming pagpapagawa ng bahay. So, before and after. Ayan. Dito sa harapan is magiging ano to, maliit lang na parang balcony.
And syempre ito nga mga ka-idol na tiles ay pinapasalansan natin ng maayos para mas safe. Ayan, syempre yung ating mga cements, skim coat mga ka-idol na gagamitin ay pinasalansan ko na rin ng maayos. And syempre yung buhangin na igagamit mga ka-idol sa ating pagpapalitada. Ayan, o diba sobrang init mga ka-idol. Pero syempre, ganun talaga ang buhay. Ito na nga pala mga ka-idol ang aming mga gagamitin na materials, skim coat, and syempre 60 pieces ng tiles. Ayan, so 255 ang isang piraso niyan. Syempre meron na tayong hardiflex and semento. Ayan, so advanced Portland ang ating sementong gagamitin. So matibay na daw ito mga ka-idol. So yan po yung ating mga order ng contractor. Syempre meron na tayong ayan, faring, metal faring, and syempre meron tayong pinabili na pinto para sa kwarto doon sa mini room na yan. Kasi dalawang kwarto kasi mga ka-idol ang ating pinapagawa sa taas. Syempre yung pader niya mga ka-idol is ipapapalitada natin siya. Ayan. Syempre yung second floor nito mga ka-idol ay hindi po nakabuhos ang second floor niya. So ayan po, nakabaka lang po siya. So matibay na rin naman kasi ang dami mga bolt na inalagay. So para sa akin, mas okay na rin to. Yung lababo nga pala nito mga ka-idol is nasa loob. Kapag pwede na sa labas ay pwede po natin yan ipagiba at ilagay natin sa labas. Yun nga lang, yung inyong binigay na construction bond ay hindi nyo na yun mare-refund. Yung CR niya mga ka-idol, so okay na. So papapinish na lang din natin yung sa taas and then kisame. Ayan. So pwede na. And then,
Ano ginagawa mo? Dito sa taas!
at dahil nga nainip tayo mga ka-idol, ayan, so tayo ay kumuha ng tubig para buhusan natin yung semento sa labas. And syempre tumulong na rin tayo sa paglalagay ng buhangin sa balde. Syempre ayan mga ka-idol, susubukan natin ngayon magbitsay. Ayan, sa loob mga ka-idol ang bitsay para hindi gaano mainit. At ayan mga ka-idol, nilagay na natin dito. Ayan, ganyan lang mga ka-idol. So may experience naman ako nito mga ka-idol, kaya kahit paano is marunong din tayo nito. Yan. So, di ba? So, madali lang naman ito mga ka-idol. So, ginaganyan-ganyan ko lang yan. Pwede naman tanggalin nyo yung alambre na yan at dalawang hawak nyo. Pero ako ganyan lang mga ka-idol is pwede naman. O, di ba? So, ayan mga ka-idol, ihahagis nyo lang yan para yung laman na hindi na kailangan sa pagpalitada ay maitapon at papalitan nyo ng bago. Siyempre yung tubig dito mga ka-idol malakas. Ayan, o kita nyo naman mga ka-idol, no? So malakas ang tubig dito kaya hindi ka mamomroblema. Ayan.
Siyempre mga ka-idol, yung second floor nito ay pinapauna na natin para pag natapos na sa unahan, sa taas ay pwede na natin yan lagyan ng mga gamit. Ayan. So ayan mga ka-idol, sila yung mga contractor at gumagawa ng aming bahay dito sa Naic. Ayan, kung makita nyo naman mga ka-idol, ayan, sinimulan na nila magkisame. Siyempre si Mace, ayan, na extra rin. Ayan, so sinimulan na nila agad mga ka-idol kasi 1 week lang ang kontrata nito is tapos na agad. So ganun kabilis, pero pulido naman daw. Kaya pag pulido yung gawa nila, mas pwede pa silang i-recommenda sa iba. Ayan. O di ba mga ka-idol? So bilis lang naman yung pagkikisame nito. And after nito siguro magpapalitada na sila. Kasi yung kisame nito is pataas lang naman siya. Ididikit lang siya sa taas para mas mataas pa rin yung ceiling niya. O di ba? So ganyan lang mga ka-idol. So ito yung aming pinapangarap na ngayon ay unti-unti nang natutupad. Ayan, so ganun lang, mangarap lang kayo at makukuha nyo rin yan. Siyempre, sa lahat ng mga sumusuporta dito sa aking Facebook page and personal account and YouTube, thank you sa inyong pagsusuporta. Naway patuloy nyo akong suportahan dito sa aming pag-vlog, sa larangan dito sa social media. Ayan.